Yan po, mga kawaray, nagluluto po ako ng chicken hotdog. Ayan, dumikit na. Ito po yung ulam namin ngayon na gabi. Saka ito pa. Langgonisa. Kailangan tanggalin ng ano, tatanggalan ko pa ng plastic. Mamaya yun ang next. Ano lang to eh. Ulam pang bata. Yan, dumidikit. Naano kasi ng tubig. Yan po, mga kawaray, paluto na po. Aray. Yan po, mga kawaray, luto na po siya. Nantay ko lang mag-ano konti, mag-brown. Tapos ito, mga kawaray, na langgonisa, ang gagawin ko dito, ito may tubig na. Lalagay ko dyan. Tapos, aanuhin ko muna siya. Tawag yan. Papakuluin para hindi siya umano, dumikit pag naprito. Katapos kumulo, matatanggal na yung, tatanggalin ko na yung plastic. Maganda kasi pakuluin muna saglit. Ayan po, mga kawaray, tapos ko na po siya lapawan. Linagay ko dito sa planggana kasi mainit. Ayan po siya. Maganda po yung papakuluan saglit para hindi po siya dumidikit sa plastic. Para pag tinanggal po natin, duro-diretso lang po siya. Ayan, dumulas lang siya. Ayan. Ay, init. Kaya yan, mga kawaray, ang gawin nyo sa langgonisang nakabalot sa plastic. Ayan po. Duro-diretso na lang siya. Stop mo na. Ayan po, mga kawaray. Piprito ko na po langgonisa.
Ayan po, mga kawaray. Para alam nyo po, pakuluan muna. Tapos, pag imprito na po siya, hindi po siya dumidikit. Maganda po kasi yung pinapakuluan muna. Kasi pag naprito na siya, hindi dumidikit. Dire-diretso lang yung pag-ano. Tawag yan sa Tagalog. Kumbaga sa ano, sa Waray, pagliso. Sa Tagalog, pagbaliktad. Ayan. Dumudulas lang po siya. Di ba? Hindi dumidikit. Magaling, di ba? Tapos yan, luto na. Kakain na po kami. Ito po yung chicken hotdog. Ayan po. Nag-aantay na yung kanin. Ayan po, mga kawaray, luto na. Kahit ukayin mo po, hindi po siya didikit. Ayan. Kahit ganyan-ganyanin mo po siya, hindi dumidikit, di ba? Maganda kasi yung pinapakuluan. Ayan. Tapos luto na po. Papatayin ko na. Bye-bye. Kain na po tayo.